領域展開。
Hindi makapaniwala sa kanilang narinig, natanong ni Soryong para makasigurado kung ang sinasabi ba nito ay siya ay kanyang maging anak. May buong loob itong sinagot ng Palace Lord na oo at siya ay magiging isang ampun na anak ng Beast Palace. Paliwanag niya na kung ang ating bida ay magiging miyembro ng kanilang angkan, hindi niya lang mapapanatili ang kanyang martial arts kundi matututunan niya din ang lahat ng kanilang mga teknik. Dagdag pa niya na dahil ang angkan ng Odakmon ay muling lumitaw, kailangan nilang pagtibayin ang kanilang relasyon sa pamilya ng Tang. Pagkatapos ay natuon naman ang atensyon ng Palace Lord sa matandang patriarka at natanong kung ano ang sa tingin nito. Ito ay dahil nagawa nilang mabigo dalawang daang taon na ang nakakaraan pero ang batang kagaya ni Soryong ay maaaring maitama ang kabiguan sa pagitan ng angkan ng Tang at ng Beast Palace. Sinagot siya ng matandang patriarka na kung ang pagiging manugang ng ating bida sa kanilang angkan ay nananatili, hindi ito isang masamang ideya. Bagamat ang mas pinakaimportante ay kung ano ang gusto ni Soryong. Dahil sa sinabi nito, napunta ang atensyon ng Palace Lord sa ating bida at natanong siya kung ano ang tingin niya dito. Paliwanag pa niya na kung siya ay magiging ampun niyang anak, hindi lang siya magkakaroon ng koneksyon sa isa nitong alaga kundi pati na rin sa iba. Nahihirapang makagawa ng desisyon, napakamot na lamang si Soryong sa kanyang mukha habang napapaisip na ang biglaang pagkakaroon ng ama at ate ay hindi isang bagay na madali niyang mapagpasyahan. Bumulong naman si Solpio sa kanyang ama at nagsabi na ang kanilang alok ay mukhang hindi pa din sapat, kaya natanong ng Palace Lord kung mayroon bang bagay na maaaring humikayat sa kanya. Naisip na gusto ni Soryong ang mga nakalalasong nilalang, iminungkahi ni Solpio kung bakit hindi nila ialok ang nilalang na tinatawag na Flying Serpent. Na pinasang-ayunan ng Palace Lord dahil naaalala niya na nasa kanila itong nilalang. Si Soryong na naririnig ito ay nakuha ang interes at nagtaka kung ano itong Flying Serpent. Kasunod ay lumingon siya patungo sa matandang patriarka at natanong ang patungkol dito, kaya sagot ng matandang patriarka na marahil tinutukoy nila ay ang Divine Flying Sky Serpent. Paliwanag pa niya na ito ay isa sa mga high-grade poison na kilala bilang twenty-four venomous branches na mas mababa lang sa sampung maalamat na nakalalasong nilalang, at itong Flying Serpent ay ang sinasabing pinakamahusay sa dalawampu't apat na nilalang. Paglalarawan pa niya dito na itong nilalang ay mayroong dalawang sungay sa ulo at sinasabing lumilipad sa langit. Naiisip itong nakakamanghang nilalang, na puno ng pananabik si Soryong habang napapaisip na ito ay tunay na kahanga-hanga. May tuwa namang nagsabi si Solpio na ito'y talagang magugustuhan ng ating bida dahil gusto nito ang mga nakalalasong nilalang, at natanong kung ano ang sa tingin nito. Saad pa niya na kung siya ay kanyang magiging nakababatang kapatid, tutulungan niya ito upang madakip ang Flying Serpent. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon ni Solpio at ng Palace Lord dahil sa mabilis na pagdikit ng mga kamay ng ating bida.
Ito ay ang pagbibigay niya ng pagrespeto, sabay buong loob na pagsasabi na binabati niya ang kanyang ama at ate, na natutuwang sinagot ng Palace Lord na iyon ang dapat na tamang ugali. Makalipas ng ilang sandali ay makikita naman natin ang mabilis na pagiging malapit ng ating bida sa mga miyembro ng angkan ng Beast Palace na siyang ipinagtaka ni Yowa at ni Huayo na nakamasid lang sa tabi. Kahit biglaan, napagdesisyonan ng ating bida na maging ampun na anak ng Beast Palace. At matapos na magawa ang formal na ritual, sumailalim siya sa seremonya ng adopsyon at opisyal na kinilala bilang miyembro ng angkan ng Beast Palace. Matapos ng mga pangyayari ay lumipat naman bigla ang eksena sa isang silid. Dito ay makikita natin ngayon si Soryong na nakahiga sa kanyang higaan habang mayroong malalim na iniisip. Naisip niya na sa dati niyang buhay, umampun siya ng hindi mabilang na mga hayop ngunit hindi niya lubos maisip na siya ay aampunin balang araw. Gayunpaman kahit na ganoon, hindi niya ito pinagsisisihan at hindi siya nakakaramdam na ito'y masama dahil gaya ng angkan ng Tang, ang Beast Palace ay mukhang tunay na mga mabubuting tao at may pagmamahal sa mga hayop gaya niya. Nang bigla na lang naagaw ang kanyang atensyon dahil sa pagbukas ng pinto ng silid kasabay ng pagtawag sa kanya. Labis namang nagulat si Soryong sa kanyang nakikita sa puntong siya ay napanganga ng todo. Ito ay dahil ang mga pumasok sa kanyang silid na mayroong mga suot ngayon na maninipis na pangtulog na damit ay si Solpyo na daladala ang nahihiyang si Huayun. Sa tindi ng pagkabigla ay natanong ni Soryong si Solpyo kung ano ang nangyayari, pero sinabihan lang siya nito na tawagin siya nitong ate. At paliwanag niya na dahil sila ay pamilya na ngayon, sila ay mag-usap at matulog ng sabay. Paliwanag pa niya ng may tuwa sa mukha na palagi siyang nag-iisa kaya ito ay isang bagay na kanyang gustong gawin kung magkakaroon man siya ng nakababatang kapatid. Natanong naman ni Soryong kung bakit nandito pati si Huayon. Paliwanag ni Huayon habang nanginginig at namumula ang mukha dahil sa matinding hiya, na dahil sa Beast Palace ang mga magkasintahan ay karaniwang magkasamang natutulog. Si Soryong na muling nagulat ng todo ay napatakip ng kumot habang napapaisip na ito'y nakakahangang tradisyon, sabay tanong kung papaano ang isang lalaki at babae pwedeng magpalipas ng gabi ng ganoon na lamang. Mayroon namang kamay ang umalis ng kanyang kumot at nagsabi na si Soryong ay dapat makinig sa kanyang ate. Kasunod nito ay ang paghiga ni Huayon at ni Solpyo sa tabi ng ating bida, at habang silang tatlo ay magkadikit sa higaan at pinipisil ni Solpyo ang pisngi ni Soryong ay nagsabi ito kung bakit hindi nila pag-usapan ang tungkol sa mga nakalalasong nilalang na kanyang pinapalaki. Habang sila ay pinagmamasdan ng mga maliliit na centipede, inangat naman ni Soryong ang kanyang kamay sabay sabi na maghintay muna. Matapos nito ay lumipat bigla ang eksena kinabukasan kung saan makikita natin si Soryong, si Solpyo at ang Palace Lord sa damuhan sa labas ng isang gusali. Dito ngayon ay mapapansin natin ang matinding pagkapagod sa mukha ni Soryong dahil hindi man lang nito nagawang maipikit ang kanyang mga mata kagabi.
Napapansin ito, natanong ng Palace Lord kung ang kanyang tinutulugan ba ay hindi komportable, pero iginiit ng ating bida na hindi ganoon. Pagkatapos ay nagsabi ang Palace Lord na simula ngayon, ipapaliwanag niya ang patungkol sa bagay na pinakagusto nitong malaman. Pero bago noon, kailangan muna nilang suriin ang internal energy technique ng ating bida. Inutusan niya si Soryong na paluwagin ang kanyang katawan at subukang umupo, nakaagad namang sinunod ng ating bida kaya natanong niya kung tama ba ang kanyang ginagawa. Agad namang lumapit sa kanya ang Palace Lord at hinawakan siya sa kanyang ulo sabay pagpapalabas nito ng kulay asul niyang enerhiya. Maya't maya pa habang patuloy na sinusuri ng matanda ang internal energy ni Soryong, nagawa niyang maunawaan kung bakit hindi nila ito makita noon dahil ito'y nakatago. Paliwanag niya na ginagaya lang ni Soryong ang Beast Heart Technique at mas mababa ito kesa sa orihinal, dagdag pa niya na hindi ito kailangang pag-usapan ng hiwalay sa matandang patriarka. Si Soryong na nagtataka ay natanong naman kung ano nga ba talaga ang Beast Heart Technique para dapat itong bigyan ng ganitong atensyon, dahil narinig niya lang kahapon na ito ay ang pinakamahusay na sekretong teknik ng Beast Palace. Pinaliwanag ito ni Solpio sa pagsasabi na sa madaling salita, ito ay isang internal technique na nagbibigay daan para makabuo ng ugnayan sa mga halimaw at lumaki kasabay nila. Hindi lubos na naiintindihan, natanong ni Soryong kung ano ang patungkol sa paglaki kasama ng mga halimaw. Muling ipinaliwanag ni Solpio na ang Beast Heart Technique ay hinahayaang maramdaman ang mga emosyon ng mga hayop at utusan sila, dagdag pa niya na mas mabuting ipakita ito kesa ipaliwanag. Kaagad namang sumipol si Solpio upang tawagin ang mga bagay na nagtatago sa likod ng mga halaman di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Dito ay mayroon tayong makikitang mga mababangis na lobo. Ang pangyayari ay ikinagulat naman ni Soryong at umagaw sa kanyang atensyon. Ito ay dahil sa maraming bilang ng mga mababangis na lobo ang lumabas at mabilis na pumunta sa kanilang kinaroroonan. Sa sandaling makalapit ang mga ito, pinagsabihan ni Solpio ang kanyang alaga, na si Soryong ay kanyang nakababatang kapatid kaya huwag ang mga itong magduda sa kanya. Pagkatapos ay dali-dali naman siyang nagbigay utos sa mga alaga nito. Utos niya na gawin nila ang tinatawag na Fierce Wolf Link Formation patungo sa kanyang ama, kung saan sa oras na ito ay kanyang masabi ay natumba ang ating bida dahil sa mabilis at malakas na paglukso ng mga lobo patungo sa Palace Lord. Dali-dali namang sumugod ang mga lobo sa iba't ibang direksyon upang umatake, bagamat ang lahat ng mga ito kahit gaano pa man ito kabilis ay walang kahirap-hirap at napakadali lang na naiiwasan ng matanda. Maya't maya pa matapos na makalapag ng mga lobo sa lupa, pansin natin na hindi man lang nakagawa ng kahit anong pinsala ang mga mababangis na lobo sa Palace Lord. Bagamat kahit na ganoon, napuno ng pagkamangha si Soryong. Iminungkahi niya na ito'y napakahusay dahil ang lahat ng sampung lobo ay perpektong magkakatugma sa paggalaw, kaya ipinaliwanag ng matanda na ito ay dahil konektado silang lahat gamit ng Beast Heart Technique.
Dagdag pa niya na ito'y isang teknik na hinahayaan kang maging isa sa halimaw upang gamitin ang mga mata at mga pangil nito na para bang ito'y iyong pagmamay-ari. Saad pa niya na kung ito ay tuluyan mong mamaster, maaari itong kumontrol ng limang daan o kahit isang libong halimaw ng sabay-sabay. Ngunit kapag ikaw ay naging sakim, maaari kang magdusa sa pag-iba ng iyong enerhiya kaya kailangan mong maging maingat. Narinig itong paliwanag ng Palace Lord, na puno ng pagkamangha ang mukha ni Soryong habang napapaisip na ito ay talagang kahanga-hanga. Pagkatapos ay dali-dali siyang humawak sa lupa. Kasunod ay ang kanyang pagluhod at pagpapakiusap na turuan siya ng mga ito ng tamang Beast Heart Technique habang tinatawag si Solpio bilang ate at ang Palace Lord bilang ama, na ikinagulat ng dalawa. May tuwa itong pinasang-ayunan ng Palace Lord sa pagtawag din sa kanya bilang anak at pag-utos na ito'y umupo dahil tuturuan siya nito ng wastong Beast Heart Technique, na siyang pinasalamatan ng ating bida. Makalipas ng ilang sandali sa Beast Palace, makikita natin ang paghawak ng Palace Lord sa likod ni Soryong. Hawak-hawak ang ating bida, muli niyang pinadaloy ang kanyang internal energy patungo sa batang lalaki. Habang sila ay nagpapatuloy, nagsabi ang Palace Lord na kasama ng kanyang Beast Heart Technique, ia-adjust niya din ang five Poison Returning Core Technique nito ng kaunti. Ito ay dahil sa kanyang pag-e-inspeksyon, nakita niya na pinapahirapan ng lason ang katawan ni Soryong at ipinaliwanag na ang Beast Heart Technique ay hindi idinisenyo para sumipsip ng lason. Paliwanag pa niya na ito ay orihinal na ginawa upang sumipsip ng bagay gaya ng dugo kaya napalingon si Soryong sa pagkagulat. Dagdag pa nito na kahit isang patak lang ng dugo o kahit na mga likido tulad ng laway ay gumagana rin, at ganoon ang rason kung bakit pagkatapos ng Grand Technique ay nagagawa nitong mautusan ang kanyang alaga. Makalipas ng ilang sandali ay natapos din ang kanilang sesyon, at dahil sa pagpapaliwanag ng Palace Lord ay nagawang maunawaan ni Soryong kung papaano ito gumana. Nagsabi naman ang matanda na ngayong konektado na si Soryong sa kanyang alaga gamit ng wastong Beast Heart Technique, dapat nararamdaman na niya ngayon ang puso nito ng buo. Habang hawak-hawak ang alaga nitong centipede ay nakaramdam siya ng bagay na kakaiba, ito ay dahil talagang nararamdaman niya na nga ito. Nararamdaman niya ang walang hanggang pag-ibig at pagmamahal ng alaga nito sa kanya. Dahil dito, umiiyak ng todo at napakahigpit niyang niyakap ang kanyang alaga. Samantala natanong ng Palace Lord kung kamusta itong kumpletong Beast Heart Technique. Dagdag pa niya na siyang ikinagulat ng todo ni Soryong at ang iba pang mga centipede dahil ikokonekta din ito sa kanya ang iba nitong alaga kaya nagtanong siya kung maaari niya bang ibigay ang mga ito ngayon. Isa-isa namang binigay ni Soryong ang kanyang mga anak habang pinapaalalahanan ang Palace Lord na pwede ang mga itong kumagat, subalit sinabihan lang siya ng matanda na huwag itong mag-alala dahil kung susubukan nilang kumagat ay papalibutan niya ang kanyang sarili ng defensive true energy. Habang hawak-hawak ang dalawang centipede sa magkabila niyang kamay, inutusan ng Palace Lord si Soryong na humiga at buksan ang kanyang bibig.
Kasunod ay pagtuon ng atensyon nito sa dalawang maliliit na centipede, inutusan niya ang mga ito na dumura o maglabas ng isang patak ng laway at hindi lason papunta sa bibig ng kanilang amo. Pinaliwanag niya naman kay Soryong na habang ginagamit nito ang Beast Heart Technique, kailangan niyang mag-pokus sa pagramdam ng kanilang laway na pumapasok sa kanyang katawan. Bagamat nababahala lang na nagsabi si Soryong na maghintay muna. Ito ay dahil habang unti-unting nahuhulog ang mga laway sa bibig ng kanyang mga alaga. Natanong nito sa sarili kung siya lang ba ang nakakaramdam na ang tagpong ito ay tunay na kakaiba.